Good morning mga ka-L C D. Sa umagang ito ay magbibiyahe nga pala tayo papuntang Uyaan. Bali bababa tayo sa bayan ng Iligan City. Bago ang lahat, maraming maraming salamat nga pala doon sa nagpahiram sa akin ng motor na si Konsehal Parok. Maraming maraming salamat sa iyo, Konsehal, at shout out sa iyo. At kung hindi dahil sa iyo, ay hindi kayo makakababa dito sa Iligan City dahil pinagamit mo sa akin ng motor mo at wala akong masasabi sa iyo. So ito na nga mga ka-L C D, nagbiyahe na tayo papunta dito sa may Lanipao dahil dadaanan natin yung kapatid ng asawa ko dito dahil sasama sila sa ating biyahe. So mga ka-L C D, ito nga pala yung lugar na Lanipao dito sa may Iligan City, Barangay Lanipao. At itong uh, nadadaanan natin na ito yung mga kabahayan dito sa Lanipao sa magkabilang side. Makikita natin na talagang maganda naman yung area dahil maraming mga kabahayan sa gilid ng kalsada. Mga ka-L C D, ito nga pala ipapunta kami sa Uyaan kung saan nandoon yung mga tiyuhin natin na pupunta sa, tayo sa kanila dahil matagal na panahon na hindi tayo nakapunta doon. Mga ka-L C D, dahil nga sa tayo ay may kakayahan na bumisita sa ating mga kamag-anak ay tayo ay gagawa nun. At ito, sasamahan, sasamahan na tayo ng ating bilas at yung hipag natin. Mga ka-L C D, bago pala tayo bumiyahe dito ay dumaan tayo dito. At dahil alam natin na nandito nakatira yung mga isa sa mga nakasama natin doon sa Cavite, naging kapitbahay natin, kaya naman nakaka-excited yung mga oras na ito dahil makikita natin sila sa pagkatapos ng tatlong taon. Dahil nasa tatlong taon na rin pala sila umuwi mula ng Maynila at dito na sila nanirahan sa Lanipao, Iligan, Barangay Lanipao, Iligan City. At ito na siya mga ka-L C D. Dumating na kami kung saan yung bahay nila.
Sa kami, tara na.
Andiyan si Taba. Ayun si Taba oh.
Oo, mala. Sama tayo mala.
Oy.
Ba't kayo umistop doon? Alin?
Ay, inayos kayo nga. Nagbalita. Nagbalita. <laughs> Pesok ka? Ha? Ah. Ata na. Geng di ron na. Giwalay nga. Ya, pia pia.
Kapragino tumata na.
<laughs> Ata na.
<laughs> Kapragino tatigiran.
Ata. Eh, ba't kaya ka pia pia area niyo ron?
Hmm?
Hello.
Eh, remisi.
Saan mas?
Ano lagi po?
Ada kan pagit ya. Sama nga. Ano no? Hindi naman parang hindi umuwi ng probinsya eh.
Ah, lalong tumaba.
Oo, si Otal mo ano eh. Medyo bumaba yung katawan niya no.
Kasi sa isa mo na na ikuan.
Ang ganda.
Pulalag pulalag sa kanya.
At pagkatapos nga natin daanan yung mag-asawa na yan, ay magpapatuloy tayo sa paglalakbay papunta kung saan tayo dadalhin ng mga motor na ito. So ay tara mga ka-L C D, samahan nyo kami at pupunta na kami sa baba at babagtasin na namin ng kalsadang galing dito sa kanila papunta doon sa Iligan City. So tara mga ka-L C D, samahan nyo kami. At ito na nga, nag-uumpisa na yung matarik na daan dahil hindi nga tayo nakapag-drive sa ganitong klaseng daan na medyo palusong. Medyo kinakabahan tayo sa preno ng sinasakyan natin motor, baka sakaling magpalyado at didiretso tayo doon sa may bangin. So dahil nga sa alalay lang yung takbo natin, wala tayong pangamba. At nandito dumating tayo sa tulay na napakahaba pero hindi pa tapos yan. Bali, inaabangan pa kung kailangan, kailan pwede daanan yan. Kaya gumawa naman sila dito ng D I Y na kalsada bilang tulay papunta doon patawid sa ilog na yan. So 'di ba? Kapag ka Pilipino talaga madiskarte, habang may inaantay, gagawa ng paraan para hindi maputol yung biyahe kung saan patungo ang buhay natin. So mga ka-L C D, ito na nga yung pinakapatag na uh, daan doon sa pinagmula natin. Kaya naman medyo relax na tayo dito sa pagdadrive ng ating motor. At maraming maraming salamat nga pala sa mga taong walang suportang nanonood sa ating mga video. At ito naman yung barangay, Barangay Mandulog. At makikita natin yung kalsada nila dito, napakaganda. At talagang hindi ka kakabahan magbiyahe dito at saka peaceful pati. Mga ka-L C D, sa lugar na ito ay wala kang dapat ipangamba dahil napakababait ng mga tao dito, walang problema. At dahil nga sa nagpapatuloy tayo maglakbay kung saan tayo pupunta mga ka-L C D, antabayanan yung mga daan na dadaanan namin. Ito, paakyat na tayo, paakyat na naman tayo. At dito medyo napakaluwag na yung daan natin dito. At tara mga ka-L C D, enjoy lang natin yung panonood sa ating biyahe.
Mga ka-L C D, dahil nga sa tuloy-tuloy lang yung takbo natin ay nakarating na tayo dito sa Barangay Cabaro, Iligan City. Shout out sa lahat ng mga nakatira dito. At ang sa totoo lang mga ka-L C D, may shortcut dito na mabilis ang daan, yung tinatawag nilang Pugaan, padiretso sa city ng Iligan. Dahil dumaan nga kami dito dahil nga sa wala kaming helmet at dadaan kami sa highway at kailangan pa namin manghiram ng helmet dito sa may-ari ng motor kasi nandito yung mga kagamitan nila. So mga ka-L C D, pagkatapos nga man namin dito manghiram ng helmet at nandito na tayo sa Gaisano Mall at bibili tayo ng biskwit pampasalubong natin doon sa mga kamag-anakan natin. Bye bye!